Nakatanggap ang Hezb0llah ng kanilang mga karagdagang armas pandigma laban sa Israel at alam niyo ba kung saan ito nagmumula? Ito ay nagmula mismo sa principal supporter nito na bansang Iran. Kakaupo pa lang ng bagong presidente ng Iran at agad na nagbigay ng suporta sa Hezb0llah at upang kalabanin ang Israel. Maliban dito, nang magsalita ang presidente ng Iran, nais niya na makipagkaibigan sa lahat ng bansa sa buong mundo kasama na ang mga Western country. Pero ito raw ay hindi kasali ang Israel. Ang ibig sabihin nito na kahit pa ang nagdaang administrasyon o ang nagdaang presidente ng Iran at ang kasalukuyang presidente ng Iran, pareha sila ng adbokasiya at ito ay upang kalabanin ang Israel. Dati naman sanang magkaibigan ang dalawang bansang ito. Subalit ngayon, tila mortal na magkalaban ang dalawang bansang ito. At katunayan, ang Iran ay nagsusuport ng mga militanteng grupo gaya ng Hamas sa Gaza, Lebanon naman ang Hezb0llah, samantalang ang Houthis ng Yemen at ang mga pangunahing tungkulin ng mga militanteng grupong ito ay kalabanin ang Israel. Ngayon na magsisiyam na buwan na ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, lalo na na pinag-uusapan ngayon ang napakalaking possibility na magtatapos ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Subalit, nagbabadya naman ngayon ang isa ring napakalaking possibility ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah. Bagamat may pangako ang Hezb0llah na ititigil na raw nila ang kanilang pag-atake sa Israel kung ang Israel at Hamas ay magkakaroon ng kasunduan na ceasefire. Subalit, marami ang mga hindi naniniwala rito. Ibig sabihin, hindi maisasakatuparan ang pangako ng Hezb0llah. Bakit kamo? Sapagkat sa dami ba naman ng mga senior commander ng Hezb0llah na napaslang ng Israel sa pamamagitan ng mga airstrike nito, marami ang mga naniniwala na hindi titigil ang Hezb0llah hanggang sa kanilang maihiganti ang kanilang mga namatay. Nangako din ang Israel na hindi rin nila aatrasan ang Hezb0llah. Kung ano raw ang gusto ng Hezb0llah, ito ay kanilang ibibigay. Kung gusto nila ng kapayapaan, ay ibibigay ito ng Israel. At kung gusto naman nila ng giyera, hindi raw nila ito aatrasan. Kinumpirma ng The Washington Post na ang Hezb0llah ay nakatanggap na ng maraming armas mula sa Iran. Ayon sa balita, may isang shipment na nagmula sa Iran at papuntang Hezb0llah at ang mga nilalaman nito ay mga rockets at drones. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na ang Iran ay nagpuproduce ng kanilang sariling mga armas. Ang bansang Iran ay hindi naman mayaman na bansa.
Kaya lang, kaya ito nakapagsusupport at kaya nakapagpuproduce ito ng maraming mga armas dahil sa ito ay sinusuportahan ng China at ng Russia. At ang mga suporta na natatanggap nito mula sa China at Russia, kanila itong ginagamit sa pagpupundar ng mga weapons. At katunayan, ibinalita nitong nagdaang araw na ang Iran ay pina-improve nila ang kanilang air defense capabilities. Walang ganito ang mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Para sa kaalaman ng karamihan, ang Hezb0llah at Israel nagkaharap na noong mga nakaraang mga taon pa, noong two thousand six, at ito ay natigil. Subalit mula two thousand six hanggang ngayon, twenty twenty-four, pinaghahandaan ng Hezb0llah ang kanilang muling paghaharap sa Israel. Kaya ang Hezb0llah ay nagpapalakas upang harapin ang Israel in the future at mukhang ito ay maisakakatuparan ngayong taong ito. Sana nga ay hindi ito matuloy sapagkat ang talagang pinakatalo rito ay ang mga kabataan. Sa mga militant group na mula sa Yemen, sa Gaza, Lebanon, Syria, tanging Hezb0llah raw ang pinakamalakas na militanteng grupo na sinusuportahan ng bansang Iran. Pero ayon sa resulta ng mga komparison, hindi rin nila kayang tapatan ang mga air defense system ng Israel gaya ng Iron Dome. Walang ganito ang Hezb0llah. Katunayan, marami nang ginawang pag-atake ang Hezb0llah, maging ang Hamas, doon mismo sa kalupaan ng Israel. Subalit, halos ng lahat ng ito ay nasasangga ng Iron Dome Air Defense System ng Israel. At katunayan, mismong ang bansang Iran ay nagpaulan na rin ng daang-daang rockets at missile papuntang Israel. Subalit, lahat ng ito ay napabagsak ng Israel katulong ang Jordan, Saudi Arabia, U S at U K. Walang ganito ang Hezb0llah. Pinaniniwalaan na ang Hezb0llah ay meron silang arsenal. Kasama rito ang guided missile at rocket at unguided rockets. Meron silang anti-tank artillery. Meron din silang ballistic and anti-ship missiles. At meron din silang explosive laden drones. Hindi na pabilang dito ang mga fighter jets o baka walang fighter jets ang Hezb0llah at kung meron man, iilan lamang ito. Subalit napakaraming fighter jets ang Israel at mga high-tech na mga armas nito. Katunayan, marami ang nagkaka-interest sa technology ng Israel, gaya ng China at ng India. Gusto nila ang technology ng Israel kung pag-uusapan ay paggawa ng mga high-tech na armas. Ayon sa mga analyst, tinatayang merong mga one hundred thirty thousand hanggang one hundred fifty thousand rockets and missile meron ang Hezbollah. Dagdag pa ng ilang mga analyst, mga luma na raw ang iba rito. Ayon sa mga eksperto, ang one hundred thirty thousand hanggang one hundred fifty thousand na rockets at missile meron ang Hezbollah, apat na beses ito na mas mataas kaysa sa Hamas. Mismong ang leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ang nagkumpirma na ang kanyang mga soldiers ay umaabot daw ng one hundred thousand. Doble raw ito ikumpara sa Hamas. Ayon naman kay Nasrallah, hindi raw ito lahat ay gagamitin niya para sa Israel. Konti lang daw ang kanyang gagamitin dito at matatalo na ang Israel. Naniniwala ka ba rito, mga kaibigan? Ayon sa mga eksperto, ang mga weapons ng Hezbollah ay nasa lower grade, unguided munitions. Pero maaari daw itong makapinsala sa Israel at maaaring makapasok mismong sa lupain ng Israel. Paano raw? Kung sa sobrang dami na ipapalipad ng Hezbollah ng kanilang mga rockets at missile, malaki daw ang possibility na merong makalusot dito. O totoo nga naman mga kaibigan, sa sobrang dami, pwedeng may makapasok. Subalit, ayon sa mga analyst, iilang porsyento lamang ito dahil napakasensitibo daw ng Iron Dome Air Defense System ng Israel. Noong nagdaang linggo, merong rockets at drones na pinalipad ang Hezbollah papuntang Israel. Ayon sa ulat, nasa aerial territory pa lang ito ng Lebanon ay na-intercept na ng Israel. Ibig sabihin ay napakalayo pa lang ay na-detect na ito. Ayon mismo sa militanteng grupo na Hezbollah, nagkakaproblema daw ang Israel sa kanilang precision munition.